Kanina ko pa hinahanap yung cellphone ko, guys. Nawawala talaga. Wala talaga eh. Baka naiwan ko dito sa CR. Wala naman. Parang alam ko na kung saan galing yan. Parang alam ko na kung saan napunta yun. Ah, wala dito eh. Ayan. Alam ko na. Nandun. Ginamit yun. Puntahan ko doon. Kasi sira yung aircon dito sa loob. Dito kami sa labas natutulog. Ayun. Tingnan natin, guys. Baka nandito. Ayun. Ayan. Ay, tulog na pala. Uy. Ba't may ilaw-ilaw to? Tingnan ko.
Oh no. Oh no.
Ayun pala, guys. Ayun. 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 Andyan yung cellphone. Ayun yung cellphone ko. Hindi lang isa. Dalawa, apat. Pati yung cellphone ng anak ko.
Hindi ka kasi nanonood ng video ko.
Andyan din.
Hindi niyo pinapanood yung video ko.
Ayun.
Ako na lang ah.
Ayan, guys. Oh, ayan, tingnan nyo.
Ako na lang nanonood.
Oh, apat na cellphone. Sabi ko na nga ba eh. Tingnan mo.